Alam mo ba?
It's not a bird, it's not a plane, it's a bat. Aminin, kapag narinig mo ang salitang paniki, COVID agad ang nasa isip mo dahil sa controversial na bat soup. Kidding aside, pero alam nyo ba, bago pa man umabot sa usaping pandemya, matagal nang bahagi ng ating kalikasan ang mga paniki. Ang mga paniki ay ang tanging mamal na kayang lumipad ng tunay. Ang kanilang mga pakpak ay gawa sa manipis na membrane na nakadikit sa kanilang mga daliri. Sa tulong nito, nakakalipad sila ng matagal at mabilis habang nanguhuli ng mga insekto o naghahanap ng pagkain. Marami ang nagtataka, paano nga ba nagkaroon ng ganitong kakaibang nilalang? Ayon sa Bat Conservation International, nagsimula ang mga paniki mula sa mga mammals na natutong gumamit ng mga paa at braso para sa paglipad sa panahon ng Eocene era o mahigit limampung milyong taon na ang nakalilipas. Ang mga scientists mula sa National Park Service ay gumawa ng pananaliksik patungkol sa echolocation. Ito yung abilidad na makarinig ng echo para makita ang nasa paligid. Isipin mo, parang may built-in sonar system sila. At kahit walang ilaw, nakakakuha sila ng ideya kung nasaan ang insekto o kung nasaan ang direksyon ng mga ito. Hindi lang insekto ang diet ng mga paniki. Meron din sa kanila ang fruit-eating bats, gaya na lamang ng megabat at flying foxes na tumutulong magpalago ng mga binhi at pollen sa mga halaman. Ayon sa Bat Conservation Trust, nasa mahigit one thousand four hundred species ng paniki ang matatagpuan sa buong mundo. Pero ang isa pa sa nakakabilib na katangian ng mga paniki, sila ay nocturnal. Kumbaga, mas active sila sa gabi at tulog sa umaga. At ang pinakamalaking paniki sa buong mundo ay matatagpuan sa Pilipinas. Ito ang Giant Golden Crowned Flying Fox na matatagpuan sa Mindanao na minsay pinagkakamalang manananggal dahil kasing laki ito ng isang tao. Kaya sa susunod na makakita ka ng paniki, huwag agad matakot o magpanik. Isipin mo na lang na para silang small but mighty heroes ng nature at tuwing gabi sila ay nagtatrabaho para balansehin at pagandahin ang ating kapaligiran.
May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin.
Ngayon, alam mo na!